Hello po mga kalaki, good morning, good morning, gising na po mga kalaki. Ayan po, mag-aalas singko na po ng madaling araw at syempre po mga kalaki, ngayon pong oras na to. Ngayong oras na to mga kalaki, kung gising ka na, abay kunin mo na ang mga lucky numbers po na ibibigay po namin para po sa inyong lahat. Ayan, ito po ay mga two digit ng bawat bayan. Kaya kung meron ka pong nagustuhan, kung meron kang naibigan ng mga numbers, basta po galing sa amin, automatic po pwede niyo po yan ilaban. Pwede po ito sa S T L, ibig sabihin po sa Weteng, pwede rin po sa Lotto, sa two D Lotto, at pwede rin po sa National. At ang lucky numbers namin pwede po sa abroad at Pilipinas. Kaya naman po marami na pong huma-, nahuhumaling, marami na po mga kalaki na talaga namang inaabangan ng mga lucky numbers namin every day, every night, every hour. Kaya mga kalaki, nakakatuwa po at hindi po nakakasawang magbigay ng mga tips at mga ideas para po sa inyo po sa mga mahihilig po dyan sa mga lucky numbers. Kaya ano pang hinihintay mo? Ready ka nang kunin ang mga lucky numbers namin? Halika na! Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre eto na po, uunahin po natin ang mga two-digit lucky numbers sa Bohol. Ayan. Maganda dyan sa Bohol. Kailan kaya ako pupunta dyan? Gusto ko makakita ng tarsier dyan eh. Tsaka gusto kong ma mapakain yung tarsier yung gano'n, napapakainin mo gano'n. <laughs> Ayan po mga kalaki, eto na po mga kalaki ang ating mga two-digit lucky numbers. Kunin mo na, five, twenty-seven. Bulacan, one thirty-four. Baguio, six thirty. Bicol, thirteen twenty-five. Batangas, eighteen twenty-three. Bataan, five nine. Butuan, twelve fifteen. Benguet, eight twenty-five. Iloilo, two twenty-six. Leyte, thirty thirty-seven. Samar, fourteen nineteen. Parañaque, six thirty-two. Manila, four eleven. Pasig, eight two. San Juan, one seven. Marikina, thirty twenty-five. Tabuk, twenty-one twenty-four. Romblon, two thirty-six. Angono Rizal, five one. Montalban, one twenty-one. Antipolo, seven fourteen. Taytay, ten twenty-three. Cainta Rizal, nineteen twelve. San Mateo, fifteen six. Isabela, twenty-one thirty. Tuguegarao, ano to? Tuguegarao, nine fourteen. Roxas, Gis nineteen, Capiz, trenta y uno, onse. Quezon City, trese, twenty-eight. Pampanga, uno disisiyete. Ayan, may nag-chat na naman. Ayan, nagpapa-shoutout ka agad. Oh. Alam niya na. Shoutout. Mamaya babasahin ko yan. Okay. Pangasinan, trenta y singko, tres. La Union, twenty-three, twenty-five. Ilocos Sur, trenta y uno, onse. Ilocos Norte, four, dose. Nueva Ecija, ayan po, dose, singko. Nueva Vizcaya, uno, tres. Masbate, twenty-three, twenty-five. Cebu, sais, catorce. Aklan, tres Gs. Aurora, twenty-two, twenty-four. Laguna, twenty-one, trenta y cuatro. Quezon, tres, nueve. Olongapo, four, Gs. Davao, onse, trenta y cuatro. Tarlac, twenty-one, twenty-two. Quirino, sais, trenta y singko. Bacolod, dos, cuatro. Cavite, singko, nineteen. Taguig, eighteen, twenty-two. Mindoro, ano to? Mindoro, onse, twenty-six. Ayan po mga kalaki. Stop natin sa Mindoro para po sa mga masusugid nating mga followers lagi dyan. Ayan po ah. Uy, gumising na kayo para mahanap nyo na ang mga totoong account namin ha. Huwag po kayong nagpa-follow sa mga fake account mga kalaki. Dapat po sa mga legit na account po kayo nagpa-follow mga kalaki. Ito po, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po, i-check nyo po yung followers ha. Dapat po meron pong ah, three hundred seventy thousand followers kami po yan. At syempre po may second account kami, Red Parunquin din po, na merong Uh, fifty thousand followers na kasama ko si Lola Carmen. Yan po yung mga legit na, na account namin sa Facebook at Aris Gatchalian. At syempre po mga kalaki, meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand four hundred followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, merong four hundred twenty-four thousand followers. Kami po yun mga kalaki. Dumadami na po yung account na ang mga followers natin. Kasi nga po, talaga na pong naniniwala sila na tayo po ay nakapagpatama ng mga lucky numbers. Kasi pinopost po natin yan sa Facebook. Wala pong dayaan yan. I-check nyo po yung mga account na pinopost natin. Legit na legit po yan na nanalo sila. Kasi hindi naman namin malalaman na nanalo sila kung di po nila sasabihin eh. Ganun po yun. Okay? So mga kalaki, kung wala po kayo talaga na mga uh, ginagawa dyan at natutulog pa kayo, abay gumising na kayo. Kunin nyo na ang mga lucky numbers ngayon dahil malay nyo sa inyo dadapo ang swerte ngayong araw na to. Okay? So mga kalaki, gising-gising na po mga kalaki at tara na po. Ituloy na po natin ang pamimigay po ng mga lucky numbers. Marinduque, eto na.
Marinduque, tres, trenta y uno, Caloocan, catorce, disisais, Muntinlupa, sais, nuwebe, Palawan, singko, bente, Zambales, twenty-one, trenta y kwatro, Apayao, syempre Apayao, trenta y singko, singko. Ayan po mga kalaki. Ano ba yan? Nangangati ilong ko. Kompleto na po mga lucky numbers ngayon pong alas singko ng madaling araw. Gising na po mga kalaki. At syempre, ah, huwag niyo pong kalimutang irambol ha, at huwag na huwag niyo pong kakalimutan three days po bago po tayo magpapalit ng mga lucky numbers kung gusto niyo lang. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po mga kalaki. Ang shout out time po natin ay ito. Sa mga nagtitinda po ng gulay dyan sa may, ano to? Saan to? Candelaria, Quezon. Ayan po, hello po sa mga taga Candelaria, Quezon. Maraming maraming salamat po sa panonood dyan. At syempre po sa mga toda po ng mga, uh, ano to? Tri-bike. Ito yung Pedicab, diyan po sa Urdaneta City, Pangasinan. Hello po, nagpunta po ako dyan. Ako po sa Urdaneta City, Pangasinan. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po. Maraming maraming salamat, mabuhay po kayo. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo, private consultation po ang may membership fee. Good for three months po yan. Kaya sa mga sasali po sa private consultation namin, make sure po na makakausap niyo po ako bago kayo magpa-member. Bibigyan ko kayo ng discount, okay? May discount ngayon na. Sabihin niyo lang sa akin, Sir Red, magpapa-member po ako. Pero dapat po makakausap niyo po ako para legit na ako po kausap niyo ha. Yung magsasabi po dyan na Sir Red, papa-member ako, may discount po ba? Pasok agad, may discount po. Good for three months po yan. Good luck mga kalaki sa mga interesado lang.